MRT. Magnetic Hotel Magnetic Card Switch. Energy Saving Switch, Insert Key. 4 Power Magnetic Key Card Holder. Hotel Room Card Holder Key. Ang model nito ay MRT 106-K86A AC to 20 volt 40 ampere. Incheck ang marking, meron tayo tatlong terminal. At yung susi natin, syempre, may nabibiling extra nito, hindi na ako bumili. Kasi magnetic to eh. Hindi to RFID, kapares nung isa, mas mahal yung RFID. Subukan muna natin to. Ang manual niya ay in-check. Pero nakalagay dito, oh, AC 180 to 250 volt, 50 to 60 Hertz. So power consumption 25 to 4,000 watt. Sa tingin ko yun yung kanyang power consumption. Yun lang ang English na makikita natin. Yung sukat niya, 86 by 86 by 42. 86 mm square to. At meron tayong i-check na lahat. Wiring diagram. So simple lang naman. So nasa ng neutral. Nakaganto ba to? O nakaganto. Check natin sa kanilang page ng pinagbilhan natin. So ang neutral ay ang una. Yun din yung pupunta sa load. Tapos itong gitna ay return. Ito ang hot wire. So dito, magkaiba. Sira ulo to ah. Hindi siya compatible sa ano natin. Sa mga utility box natin, nabubuksan to dapat. Ito yung imamount natin. Subukan natin sa ating Amco box. Ang Amco box ay naka-expose na klase ng utility box. So, sukat lang yan. Hindi siya pasok. Kung hindi ako nagkakamali, parang European standard tong gantong mga lagayan. So, gagamit tayo ng ibang box dyan. Ayon sa diagram natin, itong dalawang to ang power. So, maglalagay lang ako ng plug. Tapos, ang output ay mapupunta dito yung return sa gitna. Tapos, yung isa, isasama natin dito. Okay. Pagsasamahin ko lang dito to.
Bombilya natin ay smart bulb para may kulay. So, review natin yung wiring. So, ito yung power, ito yung plug natin, neutral, tsaka line sa kanan. Tapos, ito ay return. Tsaka yung neutral, syempre, nakadikit dapat dun yung ilaw natin o load. Kung anong ilo-load nyo. Ito nga pala ay 40 ampere ang rating. Lagyan natin ito ng ilaw. Tapos dito sa taas, meron tayong watt meter. Okay, saksak natin to. 0.5 watts. Lagay natin ang ating susi. Oh, meron siyang parang ilaw na ano, parang mag-green-green. Patayin ko nga yung ilaw natin. Ayan oh. Meron siyang kulay green na ilaw. Okay. Lagay natin tong ating magnetic switch sa labas lang. Wala. May lumagitik. Pero, hindi sumindi ang ilaw natin. Ibig sabihin, naging 1.2 watt to. Ibig sabihin, mali ang wiring. Mali ang wiring natin. Alright. Patayin ko muna. Tanggalin ko ulit ang saksak. Ibig sabihin, mali tayo ng wiring. Malamang ito ang neutral. Pero, talikod natin ganyan. Tetesterin natin. Madaling malaman sa tester yan. Nakasaksak tayo. Meron tayo ditong sa dalawang dulo, meron tayong 226 volt. Papasok ko to. Yung lumagitik na. Dapat dito meron tayong 226 volt. 0 volt. Ibig sabihin, dito tayo magkakaroon dapat ng 0 volt tayo dito. Ito tsaka ito. Dapat dito. Yun nga, 220. So, baligtad ako ng neutral. Tanggalin ko ng saksak. So, ito ang line. Ito ang load. Ito ang neutral. O line return neutral. Sigurado na ako dyan. Ibig sabihin, pag tinignan natin yung diagram ay mali. Mali talaga. Kasi sundan lang naman natin diagram. Pero nakita nyo naman, wala namang problema. Hindi naman siya puputok. Kasi ang nangyari sa ilaw natin, isang linya ang nagpunta sa kanya. Ito pala ang tama. Yung nasa diagram niya. Ayan o, pag ganyan. Ito ang line o power natin. Line tsaka neutral, di pa rin nagbago. Tapos ito ang load natin sa return tsaka sa neutral. Saksak ko lang, tapos check natin ang ating power consumption.
0.5 watts. So pag mga ganito kasi, device na ganito, normal na meron niyang consumption kasi nga, tawag dito, kumukonsumo siya ng konting-konting kuryente lang. Pero makakatipid pa rin tayo kung magagamit natin ng tama. Okay, salpak ko to. Sumindi ang ilaw natin. Beautiful. Tanggalin natin. Ah, namamatay ka agad. Okay. Instant siya off. Teka lang. Yung isang model kasi ito, yung RFID, meron siyang 15 seconds delay. So maganda to kung sa maganda. Pero pagdating sa mga aircon tsaka ref, kung papatay sindi natin ng ganun, eh problem yan. Kapares nito smart bulb. 5 beses na magpatay sindi dito, ay magre-reset yan. Check natin ang power consumption kapag walang ilaw o walang load. So 0.5 watts ang standby. Nakailaw yan na green. 1.1 watt. Okay. 1 watt. Pag walang switch ay 0.5 watt. Okay. So maliit lang naman yan. Kung magagamit ng tama, makaka-power save talaga tayo. Ang rating natin dito ay 40 amps. Sa mga hotel, ginagamit to kung papadalan mo talaga siya ng mabibigat na load. Mas maganda kung gagamit tayo ng magnetic contactor. So itong ilaw, papalitan lang naman natin magnetic contactor. Lalagay natin siya sa A1 tsaka A2. Dapat 220 volts din yung magnetic contactor. Tapos, sa magnetic contactor natin papadala yung mabigat na load. Magagawa na lang ako ng diagram, huwag na natin isubukan. Testingin natin itong buksan, silipin natin kung ano ang laman nito. Meron lang siyang relay, 24 volt DC, 45 amps ay nakalagay. Ayun lang ang pyesa nyo. Napakasimple lang ah. Buksan pa nga natin ito. Meron pa dalawang tornilyo eh. Ang ganda ng contact nyo. Ang lalaki ng contact. Pero posible nga. Ito yung sensor niya. Ayan lang. Maliit na yun. Okay. So, mas maganda pa rin talaga lagyan ng magnetic contactor. Tingin ko mas maganda yung RFID. Kasi to, magnetic to eh. Kung merong malakas-lakas na magnet na pwede nating ihulog dito, o pwedeng madadaya kayo dyan, oh. Pag nalaglagan ng magnet yan, gagana pa rin yan. Kahit wala to, di ba? Kasi nga magnet lang siya. Ayan o, magnet niya. Nandun sa bandang baba. Kung titignan natin, nakatapat talaga siya dito sa ano na to. Sa kulay puti na yan. Alright. So yun lang. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan niyo tong video na to. Maglalagay ako ng link sa video description kung saan tayo pwedeng makabili nito. Magnet na malakas.
Hindi pwede basta-basta. Okay. Magaling. Pero kung lalagay natin to sa yan o, screwdriver at magnet. Ayun. Nadadaya. Pero kailangan malapit yung magnet. Ang galing.